Dito muna tayo. Dito muna.
Ay, bye.
No, nagkahulog na yan lahat.
Ito yung gift check. Grocery namin. Ayan. Bali, worth three thousand. Yung gift check ni Bunsong Reyna. Okay natin. Ano kukunin mo dyan?
Wala.
Hmm, tamo? Basta yung mga chocolate pa sa bahay.
Gusto ko yan.
Oh, ano? Mahal yan ate. Huwag na yan, dahil mo. Alam mo yung mga chocolate natin, di ba si tita nandiyan na doon sa ref pa?